Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan ng mga kapatid natin, uh, special po yung mga kababaihan, kung pwede ba daw nilang hawakan ang, uh, transla- ang Quran na may translation. Alam mo, nakatranslate na sa Tagalog, o kaya ay may tafsir, alam mo, tafsir ni Ibn Kathir, uh, tafsir Abdurrahman As-Sa'di, halimbawa. So, hindi na po siya purong Quran, hindi na po siya matatawag na mushaf, kundi uh, translation na po siya. So, pwede ba itong hawakan ng babaeng may dalaw, o kaya ay katatapos ng makipagtalik sa kanyang asawa, o siya ay junub? So, ang pananaw dito ng karamihan sa ulama ay pwede. Pwede po. Pwedeng hawakan ng babaeng may dalaw ang, uh, ang translation po ng Quran. Ang ilan sa mga ulama, sabi nila, kung mas marami ang Quran niya kaysa translation, hindi pa rin pwede. Kung mas marami ang translation niya, ay, ay ang Quran niya kaysa translation niya, ay hindi pa rin pwede. Pero ang correct po ay, ay ang pananaw po ng karamihan sa ulama na uh, pwedeng hawakan kahit na may dalaw ka. Kasi po hindi na po siya matatawag na mushaf. Ang tawag na po dito ay tafsir or translation na lang po. Kaya sa babaeng may dalaw, o kaya ay katatapos ng pumanganak at may dugo, o kaya ay katatapos ng pumakipagtalik sa kanyang asawa at gusto niyang hawakan yung tafsir at meron siyang babasahin dito at i-research, o kaya si sister ay meron siyang babasahin dito na kahulugan ng aya mula sa Quran at uh, hahawakan niya yung translation na ito na nakatrans- ng Quran na nakatranslate na sa Tagalog o kaya ay sa English o kaya nag-translate na rin sa Arabic, which, which is tinatawag natin na tafsir. So wala pong problema na hawakan po ni sister to. At yan po ang pananaw ng karamihan sa ulama. At ang dalil dito, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagpapadala ng sulat sa mga bansa noon ng mga hindi Muslim. At kabilang na doon sa sulat na yon ay ang mga talata mula sa Quran. At uh, ipinapadala na ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Roma, sa Persia o sa Iran, na o sa Madina, na which is may mga ayats o kaya ay talata sa Quran na hindi na maiwasan na mahawakan nila ito. So, ito ay dalil na kapag may halo na po yung Quran na, ng translation ay wala na pong issue dito. Pwede na po niyang hawakan. Pero dagdag lang na kaalaman dito, uh, ang junub, yung katatapos na makipagtalik sa kanyang asawa, pwede lang niyang hawakan pero hindi niya pwedeng basahin ang aya sa Quran. Hindi niya pwedeng basahin ang aya sa Quran. Samantala, ang babaeng may dalaw ay Pwede niyang hawakan at pwede niyang basahin ang ayat sa Quran kahit na ang pananaw ng ilan sa mga ulama ay hindi pa rin niya pwede. Ang pananaw ng karamihan hindi pa rin niya pwedeng basahin. Pero ang pinakamalapit sa katotohanan ay pwedeng basahin ng babaeng may dalaw ang Quran at uh, ang bawal lang naman sa kanya ay ang hawakan ng direkta ang mushaf, yung pong pure na Quran. Yun lang po yung bawal talaga sa kanya. Yung pure na Quran. Pero yung translation na pwede po sa kanya. Ganun din po sa junub o may, may lumabas na similya, sa na pakikipagtalik o panaginip, pwede niya rin hawakan yung Quran. Yun lang, hindi lang niya pwedeng basahin. Yun ang pagkakaiba ng may regla at ang junub. Kasi ang regla, pwede niya basahin ang Quran, ang junub, hindi niya pwedeng basahin ang Quran. So, ulitin ko, nagkasundo ang mga ulama, na sa babae may dalaw, bawal niyang hawakan ng direkta yung Quran maliban may guantes. Pero kung translation, wala problemang hawakan niya pati ang junub po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.